So yun, time check, no. Lakas na naman ang trip ng welder natin. So yung ginagawa nga pala nila, pinapadugtong ko sa nila yung mga tira naming mga dowels, mga 10 mm, no. So ibabao natin yan, pang ano natin, pang abang para sa slab. Tutusok natin sa tie beam. Para paikutan mo lahat ha. Huwag yung ispat-ispat lang. Tuloy-tuloy mo. Ayan.
Sakto lang ha. Huwag mo damihan.
Tapos to yung hukay, pinatuloy na natin ano. Kasi mayroon tayong tie beam dito.
Bigyan mo tubo yan. Bigyan mo tubo, bang umusok.
Tapos to nga pala, pinakuha na natin ulit yung ano, yung 120 galing dun sa sidewalk, no. Sa finish flooring niya. Dadalhin dito yan para mabakalan na rin natin to. Time check nga pala, no. 7:30. So yan, 7:30 tayo nag-start. 7:30. So yan.
Okay na. Ay, huwag mo gaganyan.
Okay. Saan yung ano mo, 120? Sakto naman. Sige. So yun lang muna update natin ngayon, ano, February 29. May 29 pala, Lods eh. So birthday mo ngayon.
Hindi ko ngayon, may 29 tuloy.
Oh, di maganda-gandang birthday niya ngayon eh, 29.
February ka pala? Parehas pala kayo ng buwan ni Larry ah.
Once in a blue moons lang pag nag-birthday. <laughs>
Ano taon yan?
Every 4 years, pagkabilugan ng buwan.
Sino ba yung November 1?
Puta, aswang si Rudy. Aswang yan, walang bunbon.
<laughs> So yun lang muna update natin ngayon guys, no.
Aswang na yan.